Oh! One click pa! Ang lambot lang. <laughs> Yun, yun lang. Okay, so what is up mga ka-hardcore? We are back and uh, andito tayo sa Mindoro. So, ito ay X four, Suzuki X four. Ito yung ginawa natin dati. Uh, itabi muna natin yan, mga mags ng Raider. Yan. Ito yung ginawa natin and uh, nabuo siya gamit yung mga ano, mga lumang parts galing sa junk shop. Ayan. Ito yung binuo natin dati, two stroke. Yan. So bu- bubuhayin natin siya. Bubuhayin natin ulit siya. Uh, ito yung gagawin nating project na basta gagawin nating project, uh, abangan nyo na lang kung anong gagawin natin. Tapos uh, ito yung ating D T, na matagal nang ano, ganito na nangyari. Ayan o, ang dami na nakatambak. So tingnan natin kung mapapaandar natin. Uh, ilang taon nang hindi napapaandar. Tingnan natin, ipapakita ko sa inyo kung gaano katibay, gaano katindi ang two-stroke. Tanggalin muna natin, dami kasi mga ano eh. Ang daming, ang daming mga taklob-taklob. Siyempre, hindi ko nagagamit. Uh, tingnan natin, papaandarin natin yan. Nakaganto siya kasi para hindi ihian ng aso. Ang dami kasing aso dito sa amin. Kasi isang daan mahigit. Ah, puro tangkal naman ako. Katulad niyan, ayan oh, dinali agad ng aso. Sabi dyan, zombie dog. Malis ka dyan. Yun, bahala ka dyan, makulong ka talaga dyan. Ayan. Okay. So walang alisan, walang galawan. Tingnan natin kung aandar ito. Shoutout po sa Two Stroke Family. Tignan nyo naman, mga naka-gold bolts yan. Tingnan natin kung aandar. Oh!
One click pa. Ang lambot lang. <laughs> Yun, yun lang. Ah, ito naman. One click, one start. Ganyan ang kagandahan ng two-stroke. Di ba? Pero kung sa four-stroke yan, i- i-over, ay, ano mo yung taas, i-refresh mo pa, lilinisan mo yung mga barbula. Pag matagal na na-stock, ay, ito ang two-stroke, kung alam nyo lang, gaano katibay yan. Hanggang ngayon, since then, na-under pa rin. So ito yung ginagamit natin dito. Ito yung binuo natin before. Ah, uh, ito yung ito yung halagang fifteen thousand na D T na pinaganda lang natin, na ganyan ang inabot, di ba? Napakaganda. Kompleto yan, may ilaw yan. Hmm. May ilaw. Yan. No fear. No fear kasi wala tayong makitang sticker dati. Patangay. Isa pa nga uli. Baka naman hindi na ito mi-start. Nako, hindi na nga. Chok. Chok, chok. Ito. Wala nito sa F I. Yung choke, choke na yan. Nasaan yung karburador niyan to? Choke lang. Uy, di. Choke na. Ah. Choke natin. Tapos buhayin natin. Sheesh! Napakatikas! Sarap magka two stroke. Oh. Napakasarap. Buhay kung buhay. Hindi na mamatay. Palitan mo lang ng gasolina pag na-expire ang gasolina. Eh, kahit pala expire ang gasolina, andar. Expire ang gasolina nito eh. Tingnan natin nga ang gasolina.
Ay! Wala palang gas! Wala palang gasolina! Kala mo kina nga oh. Wala. Walang gas-gas. Mamaya test run natin yan. Ilabas natin yan. Uh, linisan ko lang ng konti. Tapos test run natin. Uy! Walang kamatayan. Walang kamatayang two-stroke. Ito yung isa oh. Buhay natin yan. Titingnan ko kung kaya natin papaganahin yung turbo na inilagay natin sa Raider. Ilalagay natin dyan. Yan. Yun ang aking gagawin dyan. Turbocharge, Ray, ah, turbocharge X four. Ah, turbocharge two-stroke. Oh, turbocharge two-stroke. Kasi kapag ang gamit mo ay reed valve, hindi gagana. Ah, may explanation tayo dyan kung hindi, hindi, in, bakit hindi gagana ang reed, reed valve. Eh, ito yung rotary. So, susubukan natin paganahin siya sa rotary. Pag gumana siya sa rotary, ayun. Hindi maganda. Very good. Yun ang sinasabing very good. Huwag ka maingay dyan. Nagbablog ako eh, siya ka. Anyway, so I think hanggang dito na lang muna and uh, paandarin natin to sa labas. Tapos, uh, enjoy muna tayo. Dali natin to sa mga puti-putikan. <laughs> Eee, sarap. Bye-bye.